Felix, galing na rito ang mga pulis. At siguradong babalik ang mga yun bukas. And this time, dala na nila ang warrant of arrest against you. Please, Felix, umalis ka na ng Pilipinas.
Hindi ko pwedeng takasan si Melissa. Mas lalo na siya magagalit sa akin kapag ginawa ko yun.
Are you saying na willing kang magpakulong?
Kung yun ang kinakailangan. Kung sa korte ko lang mapapatunayan kay Melissa na pinagsisisihan ko yung nangyari. Katulad niya, biktima rin ako. Oo, gagawin ko.
But that's nonsense, Felix. Nag-iisa ka lang. Apat sila nagdidiin sa'yo. Wala kang kalaban-laban!
Then let me suffer my fate, Amorcita. May kasalanan ako at kailangan ko pagbayaran yun.
I won't let you do that, Felix!
I'm sorry, Amorcita. I've already made my decision. Oras na dumating ang mga pulis, sasama ako sa kanila.
Felix! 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 May chance ka pang takasan ang kasong sinampa sa'yo ni Melissa. Pero bumalik ka pa. Gusto mo ba talaga masira ang buhay mo?
Oo, pwede kong takasan ang kasalanan ginawa ko kay Melissa. Pero ano kapalit nun? Ang lalo lang siya magalit sa akin? She will never forgive me for that, Amorcita. Mas lalo akong mapapatunayan kay Melissa na wala akong kasalanan kung hindi ko siya iiwan.
Ah, Ofelia, alam mo ang isang ibon, mahirap itaboy sa hawla kung ayaw namang umalis. Bakit di mo na lang pabayaan si Felix magstay?
I guess you're right, Regina. But we have to be prepared for the worst. Alangan naman, hintayin na lang natin tamaan tayo ng tsunami.